Sasagot na naman po tayo ng tanong. Yung tanong niya ganito, ano ang kinapupuutan ng iglesia sa Efeso? Yan ang tanong. Ano raw po ang kinapupuutan ng iglesia sa Efeso? Ang iglesia sa Efeso, napupuot sila sa mga Nicolaita. At ganon din ang Diyos, kinakapuutan din niya ang Nicolaita. Yan ang mababasa natin sa Pahayag 2 verse 6 at ganito ang nakasulat. Ngunit ito'y nasa iyo na iyong kinapuputan ng mga gawa ng mga Nicolaita na kinapuputan ko naman, ang sabi ng Panginoong Hesus. Ang iglesia sa Efeso, kinaputan si Nicolaita. Ano po yun eh? Yung parang iglesia din na may sariling mga aral. Tapos ang Diyos, kinakaputan niya rin si Nicolaita. Ay, ang tanong mo, ano ang kinapuputan ng iglesia sa Efeso? Napupuot sila sa mga Nicolaita. At ganun din ang Diyos napupuot sa Nicolaita. Hanggang dito na lang. Ingat. Bye-bye.